Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Hanggang ngayon nga ay marami pa rin hindi naniniwala sa DonBelle. Gumagawa talaga ng butas ang mga bashers para lamang mabuwag ang tambalang Donny at Belle. Lalong-lalo na nga si Donny dahil ayon nga sa ilang mga netizens, ang galawan umano ni Donny kay Belle ay ang love team lamang umano. Ngunit kung titingnan naman ang mga videos, lalong-lalo na nga sa kanilang ASAP Milan, ay talaga namang literal na what you see is what you get. Saan ka ba makakita ng love team na may pabakhag at may pahawak kamay on and off cam? Lalong-lalo na nga ito mga dilulong fans ng Maydon na pilit pa rin silang pinagtambal kahit lantaran na ngang ibinulgar ni Maymay na mayroon na nga siyang boyfriend. Si Maymay at Belle nga ay sobrang malapit sa isa't isa. Makikita nga dito sa video na si Maymay pa mismo ang sumigaw ng DonBelle.
G G! Good game! Okay. Okay, kayo ba kayo? O G! O G! O G! G G! Ah, okay. Taga saan po kayo, ma'am? Taga San Pablo, Laguna. Yeah! Shout out! Bumiyahe kayo dito! Ano pong, ano pong paborito niyong O P M? Let's go! Yes! At dahil po dyan, para kumanta tayo ng paborito niyong O P M, please all welcome your ASAP Kapamilya!